Hello mga ka-FB, magandang umaga. Nag-ano po ako ng buhangin, nagpa-deliver ako. Ito yung pinapala ko. Samahan niyo na ako. Samahan niyo ako ng kunting sandali, mga kababayan. Kanina pa ako nagpapala dito. Ngayon lang ako nag-ano, kuha ng video. Samahan niyo po ako ng kunting sandali. Doon sa kabila, ano din ng graba. Nagpatulong po ako kasi papasok ako mamaya, baka hindi ko kayanin, kaya nagpatulong na lang po ako maghakot.
Ay, kaya tumuwad.
Tuwad talaga yan pag gagalaw yung aking cellphone. Sinabi ng partner, mga ka-FB, na baka tumuwad na yung cellphone. Pag nagalaw talaga, tuwad talaga yan. Tumba talaga. Pero okay lang naman. Daanan kasi ito ng ano, ng mga sasakyan. Kaya dapat maalis agad tong ano.
Graba at buhangin, mga kaibigan.
Wait lang, may titignan lang ako.
Kung ito ang kasama sa paghakot, siyempre dagdag bayad, mga ka-FB, eh, para makaminos naman tayo ng kaunti. Kaya kami na lang maghakot. Yung graba lang ang pinapa ano ko sa kanila.
Boss Barok. Dimagiba alias Tanggol. Ito nga pala si Dimagiba alias Tanggol. Oy, kaibigan. Kaibigan ko. Kaibigan ko. Huwag kang mag-isip, oo ka naman.
Sakit na sa baywang, mga kaibigan, mga kababayan. Pag medyo bumabata na tayo. Sakit na dito, oh. Kaya natin to, go-go lang tayo, mga ka-FB.
Ang bayad sa buhangin pag isang deliver, mga kababayan, 2,000 isang truck, isang elf. Mas mahal po yung graba. Tuto yata. Hanggang dito na lamang. Salamat sa pagbahagi, sa panonood sa aking video. Sana nasa mabuting kalagayan tayo lahat, mga kababayan. God bless po, mabuhay. Magandang umaga po. Salamat po. Hanggang dito na lamang po.